Hello, mga kainday, good morning, good morning. Supposed to be na ata diri sa lungsod sa Gigaquit. Municipalities of Gigaquit karong mga adlaw, mga kainday. Although niata diri sa plaza. May mga batanon, mga kainday, supposed to be. First time pa nako karong adlaw nga nakaaris sa lungsod sa Gigaquit, Surigao del Norte. Oh. Okay. Tuyo ko na to tanang mga plaza sa Gigaquit, mga kainday. Mao ning plaza sa municipality of Gigaquit. Although may renovation nila, mga kainday, dire. Yan ang renovation nila, mga kainday. Niya diri na midpit, mga kainday, sa kilid sa municipalities og Gigaquit, mga kainday. Although hello, kuya, good morning. Mo ni ang ilahang plaza sa Gigaquit. Municipalities of Gigaquit. Okay. Very nice ang ilahang kuan plaza, mga kainday. Good morning.
Morning.
Sulod na ta, mga kainday. Manulod na. Okay, na ta sa sulod. Yeah. <laughs> Wala pa man nagsugod sa sulod. Pala.
Naa na sila niya.
Naa na sila tanan.